Kasi yan dyan sa pakaliwang namin, naglakad na kami pa, ano, pa, pa ibaba.
Ano pala yung katatas?
Yan o, diba?
Sabihin niya kay Kuya Lito.
Ito lapid.
Kay Kuya Lito daw ho.
Ow!
Wait, Queenay, wait.
Manghuhuli tayo ngayon ng isda. Tilapia ang ating huhulihin. Tara na.
Pwede ka magliga. Umakyat ka dito ng ganito. Bumukakahon ka na. Tapos, yan.
Ah.
Ay, manghuhuli ka.
Bubuka ka ka.
Yeah, pwede kayo.
Kung saan?
Ay, sige yan.
Kuha.
Yan.
Yan.
Yan. O, dandahan lang sasabihin siya.
Magpatatabi-tabi.
Nasa sulong.
Yun, tilapia, malaki.
Pumili ka na ng malaki-laki dyan. Bahala ka na.
O, kahit dalawa.
Okay. Ito kayo, ito kayo.
Yan.
Gagaling-galing eh.
Pili.
Ilan, ilan yan?
Ang fresh.
Isa lang. Ah.
Kuha pa.
Isa pa, isa pa. Kulang isa.
Yan.
Sa, sa amin kasi ni Mahal, kulang na ang isa.
Ah.
Okay, napagdaig na kita. Nakahuli na ako ng dalawa.
Ano yung pinalalaki niyo diyan?
Oh, sige, sige, sige.
Sige, yan.
Aha.
Tapos, alin mo ko din?
Ah, arihi yan. Yan. Yan, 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 yan.
Yan, ang saya. Tapos luluto, ikaw din ang magluluto, ha?
Oh.
Apat.
Oy, bakit mo dinala yung maliit? Ayan, oh, yung maliit.
Hindi, okay lang.
Nadala siya.
Aatin naman yan.
Nakatatlo?
Ah.
Aalpasan.
Wow, ang dami-daming tilapia.
Ah, pwedeng alpasan maliit.
Ala!
Ano ang tawa?
Tapos friend, isa pa.
Ay, tilapia pa rin yung orange.
Sorry, nahuli mo.
Golden tilapia pala.
Ah, Ate Rosie, yung ano daw, yung may kulay.
Ayan ay, ano, yan ay orange kung tawagin. Talapyang orange.
Tilapiyang orange. Ayun.
Mm.
O, maghanap ka ng mas malaki.
Ah, pumili-pili ka dyan ng
Ah, sige, sige.
Pili ka.
malaki-laki.
Mm, ano pa ba? Teka, hindi ko masyado makakita.
Aray, hindi ka malaki, aray.
Ito, ito, ito. Ito.
Dali!
Oh, huli, huli. Oh, tasi!
Taas.
Yeah! Ayan, magluluto ka na.
Okay, meron na tayo mga huli. Thank you so much po, Ate Rosie.
Akalain mo ha, dito sa ilog mayroon tayo mga...
Oo nga eh.
Yan, sige, i- ano mo doon, dalahin.
Ang galing, meron tayo nahuli agad.
<laughs> At ikaw din ang magluluto.
Thank you, Ate Rosie.
Ano, magaling ka ng mangisda.
Hindi, mahirap pa rin yung
Hoy, Queena, ikaw din yung magbabalat niya. Ano ngayon, magta, mag, mag,
Magbabange?
Mag
tatanggal ang kaliskis.
Ihaw?
magtatanggal ng ano,
magtatanggal ng kaliskis.
Hindi natatanggalin ng kaliskis pag inihaw.
kaliskis. Ay, oo nga pala.
Oo, oh, naka-abswelto ka. Hindi ka magtatanggal ng...
Hasang na lang at saka yung ano, yung bituka.
Okay. Paano ba magtanggal ng hasang ng tilapia?
Yan.
Dahan ha, dahan, dahan.
Nakahuli, nakahuli. Ngiting tagumpay.
Ito yung kagandahan sa sapin.
Hmm.
Kahit gano'ng kataas, oh, okay na okay lang.
Oo nga.
Oh, di ba?
Pero alam mo, masarap pag kahit walang ano.
Nasa yellow basket.
Yan, nasa yellow basket lang ko yung mga...
<laughs> Sa yung laba. Siya mamaya ula. Abangan naman.
Ah, kawawa sila.
Ang mga yan may wala na.
Color green.
Ay, iyan ay ano yung kanyang apdo. Ang apdo ay na sa
Ah.
Yun, nata.
ay natin.
Nang hugasin ng ayos.
Oh, ikaw daw, ikaw din daw mag...
Wag mo na namang ano, wag mo na namang sasabunain.
Aba, talaga sasabunin, inay. Baka tayo malasaw.
Baka yung masabon mo pa.
Ay, di kaya sabi nga.
Ha?
Oh, palinis, linis.
Ihuho mo na yung tubig.
Oh, ikaw din ang mag, ano, mag-iihaw niyan.
Wait, lagyan ko muna ng
Ay, aray. Yung nalalagyan noon.
Ibalik ta rin mo. Para yung loob, kabila. Yan.
Ayan. Marami ho siyang matututunan sa inyo.
Yan.
Dahil yan ay hindi ko na ituro kay Queenay.
Ah, oh, ay, ano sa'yo?
Baro.
Hindi ho yung mahuhuli. Mabilis ho yung lumipad.
Mabilis daw lumipad kung gusto mo i-content na ano.
Anong sinabi mo?
The fish, tilapia. Masarap ito, lalo na kapag inihaw. Kaya ating iihaw ngayon.
So, so ngayon marunong ka nang maglinis ng tilapia.
Yes!
At pag-aaralan mo ng pagluluto.
Kaya lang hindi ako marunong magkutingting nung...
Ng loob. Ng laman loob ng tilapia.
Pero yung mag, uh, maghugas.
Ay, wait. Ano nga palang iluluto mo? Anong tawag sa luto mo ngayon?
Tilapia. Ating iihaw ang
Inihaw.
Ayun, ihaw.
tilapia. Lalagyan mo na ni Ate Rosie ng uling.
Uling.
Thank you, Ate Rosie.
Oh, yan.
Ang sisiw. Para malinaw, diga. Ito na.
Ina, ikaw na.
Hi!
Ala, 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 ala.
Ah, hindi pa. Hindi pa.
Hindi pa, konti.
Kaya pa ng konti.
Ang sarap. Maligo.
Pasensya na kayo.
Oh! Pagkagaling maglangoy ah.
Ate Rosie, meron pa kayong chili man. Welcome!
Serve.
Good afternoon po.
Hello po. Good afternoon.
Yan, welcome po kayo diyan sa aming ligoan.
Ah, ari pala. Maganda are. May ganto.
Apo, malilo, malamig.
Ano ho? Ayan.
Yeah!
Hello!
Anong pagkain niyo dyan?
<laughs> Ayan. Oh, picture, picture daw.
Hoy, mag...
Ayan, dahan-dahan kayo. Hello. Ayan.
Lumang lipa po.
Ah, kina.
Ay!
Ay, Doc Mark, Doc Mark. Ayan.
Kay, kay Doc Mark. Awan. Natatay, hindi natin dyan.
One, two, three.
Sige. Ma, sumunod ka. Yan. Ay, naku, sobrang puti naman. Parang kukunin. Na, one, two, three. Isa pa, one, two.
Taga saan kayo, Totoy?
Pauwi na kaya? Ah, kadarating nyo lang? Mahal.
Dahan-dahan. Okay. Galing. <laughs> Oh.